Pisces, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo pagdating sa iyong kaperahan. Keep in mind na ito po ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tapos, pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. So, kung ito yung sun sign ninyo, pwede nyo pang tignan yung inyong Moon, Rising, and Venus sign. Para mas kompleto po yung mensahe na makalap ninyo. Kasi pwedeng dito sa sun sign ninyo, hindi kayo makaresonate. Tignan natin. Okay. Pisces. Okay, your energy. Ngayon, pagdating sa kaperahan. We have Six of Swords. Tahimik ka lang dito. So, pwedeng may mga problems ka, Pisces, na nasusolusyonan mo na ngayon. Okay? So, ayan o, nag-step forward na kayo. Parang umiiwas na rin kayo sa mga gastos. Tingnan natin. Parang ang dami niyong iniiwasan ngayon. We have, oh nga, ayan. Parang puro pag-iwas yung energy mo. Pero ito kasi, iba sa inyo, energy ng pag-iwas kasi ayaw nyo nang maulit yung nangyari. No? Parang nakabayad na kayo, naka-move forward na kayo dun sa gulo pagdating sa kaperahan ninyo. Tapos ito naman may isa na umiiwas talaga siya. Oo. Parang may iniiwasan talagang tao. Ayan, meron ba dito nagtatago kayo kasi may mga utang kayo, Pisces? So, tignan natin. Or pwede rin, baka yung nanghiram sa'yo, yun yung nagtatago sa'yo. Yan, parang curious na curious ka kung nasaan ba ngayon yung tao na yan. Tignan natin. So, ito, meron dito, tinakasan ka na talaga. Parang lumayo na siya, nagpunta na siya ng ibang province. Or sa city. Okay, past issues na nakakaapekto sa pera mo hanggang ngayon. We have support. Okay, so meron ba dito, meron kang may sakit na kapatid, magulang. So, siguro sa magulang, okay lang, 'di ba? Okay lang na tumulong kayo. Kasi magulang niyo yun. Ayan. Pero meron dito, ayan, parang laging nakaasa sa suporta mo. So, pwedeng mga family members mo yan. Pwede nga, pinsan. Meron dito kapatid. Kapatid na may asawa na or kapatid na may sakit. Pamangkin. So, ayun po.
Pwedeng noon pa may sinusuporta na kayo hanggang ngayon. Parang hindi pa rin siya tapos. Okay. Tingnan nyo na po ha, kasi baka mamaya kaya nang magtrabaho nung tao na yon. Ang nangyayari dito is umaasa na lang talaga sa'yo. Meron ka din ditong mga Pisces na meron ka ding mga tao dito na na-spoiled. Ayun. Siguro, sige, kung hindi pa nagkakasakit, nung hindi pa nagkakasakit yung taong to, nabibigyan mo na siya. Tapos bigla siya nagkasakit or na-aksidente yung taong to, hanggang ngayon, kargo nyo pa rin po. Parang hindi na siya nawala talaga. Pero ayan nga, pwedeng may madidiscover kayo. Kaya sabi ko sa inyo, tignan nyo kung dapat nyo pa bang tulungan yung tao na yun. Kasi baka mamaya kaya niya nang magtrabaho para sa kanyang sarili. Pero dahil nandiyan ka, di ka naman nagtatanong, diba, hindi ka, parang hindi maawat yung tulong mo sa kanila. So parang, diba, ginagrab na lang talaga nila. Sa halip na magsikap sila. So tignan mo rin yun. Yung energy na ganoon. Ano po? Tignan natin. We have Page of Wands. Okay, yung iba sa inyo may problems naman kayo pagdating sa pera ngayon eh. Kasi pwede po na, ito, meron dito pwedeng nagsisimula pa lang kayo sa bagong trabaho or meron kayo ditong mga skills na ini-enhance na gumagastos po kayo, no, para ma-enhance yung skills nyo na yon. So may mga gastusin din kayo dito. Three of Swords. Ayan. Meron din ba, may pamilya na kayo ngayon? Siguro before, ito okay lang natulungan nyo eh. Kasi wala pa kayong family. Pero ngayon na may pamilya na po yung iba sa inyo, ibang usapan na po yun. Dapat ang priority mo is family mo, mga anak mo na. At yung iba naman po sa inyo, kung meron kayong anak dito na mayroon ng asawa na kayo pa rin yung nagsusuporta, ay, nako. Mahihirapan kayo niyan. Yan. Pwede kasi ito, issues mo pa rin yan, no? May anak kasi na energy dito. So baka hindi na lang anak yung sinusuportahan mo, pati apo. Mag-isip-isip ka naman po dyan kasi tumatanda ka na rin, hindi ba? Pisces, kailangan mo din mag-ipon para sa sarili mo. Parang wag mo masyado silang spoil din. Wag mo masyadong bigay yung hilig nila. Mas maganda kung pinaghihirapan po nila yan. Okay, house, family issues, situation pala to pagdating sa kaperahan. So, tahimik naman, ayan. Tahimik nga kasi yung iba sa inyo, nagsusuporta pa rin kayo eh, hanggang ngayon. Oo. Ayan, ang sasarap po ng tulog ng mga kasama mo sa bahay. Wala silang iniisip. Friend situation in terms of money, we have Four of Wands. Okay. Five of Swords. Meron kang kaibigan dito. I don't know kung nakapagpatayo siya ng bahay dahil sa'yo. Or nagkabahay siya dahil sa'yo. Ganyan. At hindi lang yun yung nakikita ko kasi dito na issue eh. For some of you po, ano, pwedeng nagkaroon to ng magandang buhay, pamilya dahil sa'yo. Hindi ko alam kung inagaw nitong kaibigan mo na to yung Kunwari, boyfriend or girlfriend mo before. Pero yun lang kasi baka sila talaga yung destiny. <laughs> Okay. Tignan natin. <clears throat> Ayan. Pinapakita dito maganda yung buhay nung kaibigan mo na yan. It's either niloko ka niyan or yun nga dahil sa'yo nakapagpatayo siya ng bahay, ganun. Ng negosyo, baka pinautang mo siya, baka siya ay nagtatago na sa'yo ngayon. Sa love life naman, we have Two of Pentacles. May dalawang tao ka ba ditong ini-entertain ngayon? Some of you kasi pwedeng single naman kayo, ano? Ayan, we have Nine of Pentacles. The Lovers. Or nagdadalawang isip kayo. Pagdating dito sa person ninyo, sa asawa ba ninyo ngayon? Ayan. The Hierophant. Some of you pala are married na. Okay. So, parang meron lang kayong problems dito ng asawa mo. Parang hindi makontrol kasi yung expenses. Parang kahit alam mo yun, kahit dalawa na kayo na nagtatrabaho, parang wala pa rin kayong naiipon. Siguro napapansin nyo yan. Worried yung iba sa inyo dito. Pwede rin naman nag-iipon kayo. No? Pero ginagastos pala ng isa sa inyo kung sino man, ikaw ba or siya, sa ibang bagay. Yun yung nakikita ko dito. Oo. Meron po dito, parang sabi natin, yung asawa mo, kung siya yung tumutulong sa family niya, ayun, yung ipon niyo pala, tinutulong niya sa family niya. Without you knowing it. Kaya pwedeng mayroon kayong problems dito ngayon. Parang naghahanapan kayo ngayon ng pera. Check natin pagdating sa career. We have Ace of Swords. May promotion na naman tayo dito. We have Queen of Wands. May humahanga sa'yo dito pagdating sa trabaho. Ten of Swords. Pero meron ding naiinggit. Kaya mag-iingat ka kasi pwedeng ano ka na, candidate ka na for promotion. Iwas-iwas ka muna sa mga nakapaligid sa'yo. No, sa mga yan, katrabaho mo. Yung susunod mo bang step, huwag mong sabihin sa kanila. Tignan natin pagdating sa negosyo. Ten of Wands. Tingnan natin. Na-stress yung iba sa inyo pagdating sa negosyo. Okay, good stress naman pala to. So, maganda po ang kita. Ayan, Ten of Wands. Maganda ang kita ninyo ngayon pagdating dito sa inyong negosyo. Ayan, tuloy-tuloy po siya. Makabawi na yung iba sa inyo. So, ayan, okay lang ma-stress kayo basta good stress. Good problem po itong paparating sa inyong negosyo. Siguro, ewan ko kung nai-stress lang ba kayo. Some of you kasi pwedeng hindi kayo sa sales nai-stress eh. Nai-stress kayo dyan sa mga kasama ninyo sa negosyo. Yung mga staffs ba ninyo. So, ano mo lang sila. Ano ba yun? Kausapin mo lang sila.
Nakalimutan ko yung tamang term eh. Pero ayan, tingnan na natin kung ano pa yung ibang mensahe for you. Pisces. We have big dreams are built by those who do the work. Diba? So, mangyayari lang talaga yung pinapangarap nyo kapag kumikilos kayo. Lagi ko naman yung sinasabi sa inyo, or siguro hindi lagi, madalas ko yung sinasabi sa inyo. Hindi porket sinabi ko dito na ganito, ganyan yung mangyayari, ganito yung makukuha nyo, tas wala kayong gagawin, upo lang kayo. Maghihintay lang kayo, katulad niyan, meron dito sa mga family members mo, naghihintay lang, walang kilos. Diba? Kasi inaasahan ka nila. So, yun. Kailangan, diba? Kung meron kayong gustong mangyari dito, may dreams kayo na gustong ma-reach, kailangan kumilos po kayo. Yan. Kilos-kilos din pag may time. Tignan natin. Direction. Plan where you want to be. Yan. So, pinagpaplanuhan din talaga yan. Pero minsan kasi kahit pagplanuhan mo, kung hindi talaga para sa'yo yung isang bagay, hindi talaga siya ibibigay. Katulad ko. Yan. Oh, lalabas pala to sa reading natin. Kasi kanina nasa labas ako, ito yung naiisip ko na, di ba, iba-iba tayo ng calling. Di ba, iba-iba tayo ng path. So, kasi ako, gusto ko talaga is mag-bake ng mag-bake. <laughs> Di ba? Tapos, pero dito ako napunta, no, sa pagre-read ng tarot. Pero gusto ko talaga is baking. Kaya ko na siyang pagsabayin, kaya lang siguro lantang gulay na ako, baka wala na akong masabi sa inyo. Nakatulala na lang ako dito. Yun. So, yun. Ito talaga yung path. Ito yung calling ko. So, parang ano ba kayo? Ano ang calling ninyo? Feeling mo ba nasa right path ka na? Or feeling mo wala pa? Hinahanap mo pa ba yan? Hindi ka pa ba masaya kung nasaan ka ngayon? Lagi ka bang nagdadalawang isip? Maybe, nasa maling path ka pa nga talaga pag ganyan. Innovation. Pero nakabaliktad kasi siya. Sabi dito, creative blocks may be preventing progress or the routine of your job is stifling your ability to innovate. So, ayan po, kung nakikita nyo rin, di ba parang what, 10 years na kayo dyan sa trabaho, 15 years, wala kayong nakikitang progress. Tanungin nyo yung sarili nyo, gusto nyo ba dyan? Dyan na ba kayo magre-retire? Diba? So, ayun. Kailangan nyo maging innovative. Kaya lang kasi, nahaharangan po siya because pwedeng paulit-ulit lang yung ginagawa ninyo sa trabaho. Diba? Yung, wala na, di na kayo nag-iisip. Para na lang kayong robot. Ito yung gagawin nyo. Ito lang lagi yung ginagawa mo. So, ayan lang po, Pisces, 13 and 39 po yung lucky numbers mo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.